isang dip po tayo sa tagbo oh. 20 hindi po yung 20 yung mga ano pero yung mga iba tagbo 20 po kagaya po niyang mga baso yung mga tupperware ayan nahulog na ng anak ko yung wala niya you, go, you get two po the others yeah. kasi wala hindi kami nakakuha ng basket na okay oh, you, you put the tissue here Ayan. Yeah. Iwantay oh. kong it's cute. It's, there, it's big. Oh. yung okay. <laughs> kami sa tatay. Okay. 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 Ayan. Ayan po, 20 po yung iba dyan. Ayan yung mga hangar 20 po yun. Ito, tiko 20.

เจ้าป๋าครับโอ๊ะเลสซอมอะไร Pink <coughs> <fulfillment> <coughs> <coughs> <m ing coughs> Walang bola. Ping pong na. Walang bola. Ubus na daw yung bola. Ayan. Pagbubwente. Langat yung pa kay ball. What is that bandush? Buti nga may tagbabente yan sila eh. Okay. Okay. Hindi masyadong okay. nabibigatan sa mga project-project sa school. Ma. aw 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 and by wala nam ay N A Wala naman bola. Ay na, ba? Ngunit bigbenta singko. Un salamin. Salamin naman 'yung. People ba? ganito din po sana ang pinas so, yung chop, chopping board na makapal, yung kahoy ayan 150 okay. ito, ano yan dito eh, hindi ko alam, nabiyak yung ganito binili namin dati nagano ako ng isda eh, nagmamadali kami dahil gabi na magluto hindi nakasangkong pag ano, pag chop. Pwede. Ayan, mga pang ipit. Tagpa 20 po yan guys. O 30 yung baso. Ayan, yung mag. Pero ito yung mga to yata, 35. O, let's go na. Iniwan na tayo ng kasama natin. Doon na tapos pasok tayo dito sa loob. Ayan. may mga kalugong kumpleto sa Recados yan sila dito. Tagba 20. Kaya hindi tayo maano dito sa Thailand. Ganito din sana ng Pinas. Nakakaingkwet. Ganito din sana ang at aking bansa. Hindi po ba guys? Ayan. Cafe and Ibega may siyang Mayroon na. No? Okay.

Ayan, ito shampoo. Yung haul. Mga frozen. Dahil well, sa test ko ito, Lotat. Ayan po yung pangalan nila. reklamo. Ayan, nangati kami sa itlog, guys. Yung pula naman kasi yung mga itlog nila, Pati itong puti. Di po ba may mga itlog na puti? Nakunulakit tabi tayo, Zay, shampoo. Yes. Yung lang importante ang bilhin natin guys, yung, yung wala sa bahay dahil wala pang sahod. Magsasahod pa lang. Lumipat na kasi siya sa trabaho niya kaya uh, monthly na siya nagsasahod. Hindi kagaya dati na every 15 days ang sahod niya. Ayan mga ano. Nakunta napunta naman kami dito sa Saramsam. Itong anak kong to, sinundan ko ng sinundan. Where's the shampoo? And the cafe. <laughs> May mana itong ni. <laughs> sinundan ko ng sinundan tong anak ko. it's up to you then you get what do you want ayun. kindergarten ay may mga tao tayong makukuha dito mga mukha kaya medyo eh, ano natin yung ano, honest coffee hindi dito ayan hindi. Iba pa, iba uli ng pasukan natin guys, hindi kape. Kasi may nakita ko dito kape na ano Oh, I thought you will get that one. Ha? Yun na di Hmm, di shampoo. Ha? Kasi clean, clean. yun na. shampoo. Head and shoulder ang shampoo namin, guys. Tapos isa pa nito dahil sa ano din magka, uh, magkakaroon na itong anak ng ano. May hair. Then also kung dyan. Hmm. You if why when if, if, if it say no more than? Mahal uh -huh. uh -huh. In. Ito po. Ito guys yung shampoo. Sinundan po nang sinundan ang anak ko. The aloe vera, Can you get the aloe vera there down? Yeah. Aloe vera, there down. Uh, that's what you want. Head and shoulder. What? It's a, uh, I think it's a... Lemon. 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 May may day. Day. Our, because the one that they we buy before, we have a Okay. The cafe they did not get yet the cafe. Huh? Okay. When you go and buy? Okay. Huh? Oh, may buy? guys ang aking lulutuin tapos ito ayan kaya ko tinanggal yung uh, naihiwalay po yung ano na yan yung kalabasa at saka yung ano dahil malapit nang masira sa ayan you know, oh, malapit nang masira sa rep matagal din kasi ang gulay sa rep eh malapit nang masira ayan oh kaya lininis ko pati po itong ampalaya ayan oh. sayang kaya lutuin ko na lang po guys yan po ang pagsamasamahin hindi ko po linalagyan ng mantika or, or, or ano kasi bawal po sa atin ang mantika guys kaya ganito na lang po ang aking ulam kaya lagyan po tapos lagyan po natin ng bagoong so, ito po muna Tapos itong powder na cubes, marak off. Ayan. Tapos konting asukal. Tapos ang bagoong Ayan. Tapos konting tubig po guys. Wala na din sibuyas, hindi ko na rin na ginigisa ang aking ulam guys. Dahil bawal nga po sa atin ang mantika. Tapos, takpan po natin. Tapos, buksan na po yung apoy. Oh, Ayan. Tingnan na po natin. Ayan na po, guys, yung ating pinakbed. Tapos, lagyan na po natin ng sili, guys. Ito. Ay, yung lumabo yung ano. Ayan. Lumabo yung camera natin dahil nasingawan ng ano. Ang sikreto po ng pinakbit guys para hindi siya mapait yung ano yung ito. Ba ito yung ang palaya. Yan, wag po halo ng halo. silin na gay, hayaan na po siyang maluto lahat-lahat po. Okay po guys. So ayan na po naluto na. Tanguin na po natin, Patay na po natin ang ah, apoy. So, ayan na po guys. I ano po natin, isalin na po natin sa mga kukuha yung ating pinakbit. Ayan na po. Um, Ang init. Ito so, po ay wala pong mantika, wala pong halong karne. Ganyan na lang po dahil bawal po sa ating mantika. Ayan na po siya guys, yung ating pinakbit. Tara na po guys, kain na po.